Kaluskos sa bubong, ulan lang ba talaga yan? O baka naman may ibang nilalang na dumadapo? Gumagapang. Nakamasid. Gutom. Sa mga gabing basa ang lupa at malamig ang hangin, sa mga gabing tahimik ang paligid pero gising ang puso mo sa kaba, tanungin mo ang sarili mo. Bakit parang may kaluskos sa bubong nyo? Kung ulan lang yan. Bakit parang may paang dahan-dahang umaapak? Bakit may aninong dumaan sa siwang ng bintana? At bakit ang alaga niyong aso biglang tahol ng tahol habang nakatingala? Aaminin ko bilang bata, takot akong matulog tuwing umuulan. Hindi dahil sa kulog. Hindi dahil sa kidlat. Kundi dahil sa bubong namin. Mga bata pa lang tayo, pero may mga gabi talagang hindi malilimutan. Gabi na tila may gumagapang. May kaluskos. Paulit-ulit. Lola ko pa nga ang una kong narinig na nagsabi, "Huwag kang dadaan sa bintana pag umuulan. Nambibiktima ang manananggal." Hindi mo alam kung totoo o hindi, pero naniniwala ka, kasi mismong boses ng matatanda, nanginginig habang sinasabi iyon. Sa barangay naming Luma, tuwing buwan ng Hunyo at Hulyo, uso ang kaluskos. Lalo na kapag malapit sa bagong panganak. Sabi nila, amoy ng gatas, dugo, at inang walang tulog, para yang paboritong ulam ng nilalang sa gabi. Sino? Ang manananggal. Saan nga ba nanggaling ang kwento ng manananggal? Sa Visayas daw unang nagkwento tungkol sa kanya, isang babaeng naghihiwalay ang katawan. Naiiwan ang kalahati sa lupa, habang lumilipad ang kalahating katawan, dala ang matatalas na kuko, pakpak ng paniki, at mahabang dila na kayang sumuot sa siwang ng bubong. Ang target? Pusong sanggol. Dugong buntis. Luhang walang kalaban-laban. Pero teka, alamat lang ba ito? Bakit parang may mga saksi? Bakit may mga barangay na may kasaysayang may nawawalang bata, may nabubulabog na buntis, o may biglang nawalat na tagpuan kinabukasan walang bituka? Maraming nagsasabing kathang-isip lang. Pero minsan, ang hindi natin maipaliwanag mas mahirap paniwalaang imbento lang. Marami akong nakausap mula Batangas, Samar, Iloilo, hanggang sa gilid ng bundok sa Laguna. Isang ginang sa Antique ang nagsabi sa akin, "Elias, wala pa akong 5 araw ng anak noon, gabi-gabi may kaluskos sa bubong namin. Pinainitan namin ng buntal na walis, asin sa bintana, at bawang sa pintuan. Pero isang gabi may aninong bumaba mula sa bubong. Ang asong puti namin biglang nawala. Wala kaming nahanap kundi dugo." Isa namang mangingisdang taga Camarines Sur. "Hindi kami naglalayag kapag buwan ng tag-ulan. Hindi lang dahil sa bagyo kundi dahil sa mga nilalang na mas madulas pa sa ulan. Nung minsang pinilit ng kumpare ko, hindi na siya nakauwi." Bakit nga ba sa tag-ulan mas aktibo raw ang manananggal? May teorya.
Sabi ng matatanda, basah ang lupa, basah rin ang hangin, mas madaling magtago. Mas madaling gumapang. Mas madaling pumasok. At ang mahina ang katawan, lalo na ang buntis, madaling kapitan ng pagod. Kaya raw biglang hinihimatay. Pero sa mga matatanda, alam nila, may ibang dahilan. Kailangan mo ng proteksyon. Kaya uso ang bawang sa bintana, asin sa pintuan, walis tingting na pabaliktad, santo sa ulunan ng ina't sanggol. At huwag na huwag kang matutulog ng bukas ang bintana kapag tag-ulan. Kasi baka may dila ng nilalang na pumasok at kunin ang wala ka pang kayang ipaglaban. May mga nagsasabing baka hayop lang. Pusa. Poso. Ahas sa bubong. Pero teka, may pusa bang lumilipad? May ahas bang kumakaluskos tuwing alas 12 ng gabi habang malakas ang ulan? May siyentipiko ring nagsasabi, hallucination lang daw yan. Dahil sa pagod, stress, at kawalan ng tulog. Ngunit paano mo ipapaliwanag ang sabay-sabay na kwento ng magkakapitbahay? Parehong tunog. Parehong anino. Parehong takot. Hindi kaya ang misteryo mas malapit sa katotohanan kaysa sa inaakala natin? Ngayong umuulan na naman, tanungin mo sarili mo. Kung ulan lang ba ang naririnig mo sa bubong? Bakit parang may paang naglalakad? Kung hangin lang yan sa bintana? Bakit parang may matang nakasilip? Kung anino lang yan sa kisame? Bakit kabado ang puso mo? Hindi lahat ng naririnig ay imahinasyon. Hindi lahat ng kaluskos ulan lang. Minsan, nilalang na gutom ang naghahanap ng susunod na biktima. Ikaw, kapatid. Naranasan mo na bang makarinig ng kaluskos sa bubong? Ikwento mo sa amin sa comments. Baka pareho tayong biktima. O baka naman pareho tayong pinagmamasdan. Ako si Ka Elias. At ito ang Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Mag-ingat sa ulan. Hindi lang baha ang dala niyan kundi nilalang na gutom sa katahimikan.